Happy birthday to you.
Na-surprise ka ba?
Mm.
<laughs>
Wala ko, umuwi na kayo.
Hello. Pa, oh, basta pag malapit na kayo, sabihan nyo kami kasi andito kami sa labas eh. Nagluluto pa eh. Di ba ka mamaya, hindi, hindi kami makapag-ready. Ayan, malapit na sila guys.
One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
What? So, nabalahaw pa no. <laughs> Hello guys, good morning. Magandang araw. Panibagong video na naman. So, hindi kami gumala ni partner ngayon. Uh, bumiyahe lang kami dahil umuwi kami ngayon dito sa amin sa Bulacan. So, alas dos kami umalis ni partner. Yan, kasalukuyan na kaming uh, nandito na sa Bulacan, part ng Bulacan. So, siguro one hour after, doon na rin kami sa bahay. So, umuwi kami dahil birthday nung inaanak ko. Umuwi rin yung kanyang uh, tita para paghandaan siya. So, mag-stay siguro kami ng uh, one week para isurpresa din yung aking lola dahil uh, birthday niya. So, celebrate na rin ng Father's Day. So, matagal-tagal din tayo nakapag-stay sa San Fernando, La Union. So, dito naman tayo sa Bulacan sa aking pamilya. So, hirap pag L D R. <laughs> So, at least kahit kahit malayo, uh, kaya nang puntahan. Hindi gaya nasa abroad pa kami ni partner. So, update na lang namin kay guys sa pagsorpresa sa aming uh, lola, si Mama Lex. So, let's go. So, hello guys, nandito tayo sa Bulacan. <clears throat> So, ayan si partner. So, ready na tayo surprise yung aking lola para sa kanyang birthday. So, nakapagluto na rin tayo ng mga ihahanda para bukas. So, hindi kasi dito sa bahay igaganapin yung kanyang uh, birthday. So, nagpabook kami ng uh, private resort para syempre hindi mapurnada yung pag-surprise namin sa kanya. So, magkakaroon kami ng time para makapag-ready sa pag-surprise namin sa kanya. So, ngayon, babiyahe muna tayo papunta sa San Jose. So, malapit lang naman dito yung twenty to thirty minutes yung biyahe. So, papakita namin sa inyo yung Villa, ano ay? Villa Talia. So, Villa Talia. So, tara.
So ayun, kapatid ko. So ayun, nakaready na yung mga dadalhin natin sa Villa Talia. So nakapagluto na rin kami. So itong mga gamit to ng tita ko tsaka ng, yan, ng mga parents ko. So ayan, maghihintay na lang tayo ng service. So hindi na namin na-videoan kanina yung uh, uh, pagsakay ng mga gamit dahil lumabas yung lola ko. So baka makita kami. <laughs> Hindi nga kami nagkamali dahil uh, sumunod nga yung lola ko. So we're going to Villa Natalia. <laughs> Villa Villa Talia pala, Villa Talia. Andito na. Sa labas.
Ah, dito na. Pasok kayo dito sa may ano, ah, sa dulo.
Itong biryani.
Oo, sa dulo. Dito.
Putik naman. So ayan, dito tayo sa Villa, ano? Villa ni Tilaya, Talaya, Talia. Ayan, dito tayo guys sa Villa Talia. Villa ni Talia. So buti lang tayo hindi tayo nakita ni Mama Let kanina. Successful naman yung uh, pagsakay natin kanina, di tayo nakita. So maganda dito dahil uh, private resort siya. Ayan. Wow, ganda. Wow.
Wow, ganda ng room natin.
Ayan, dito tayo guys sa Villa, ah?
Villa Italia. Villa Italia. Villa Italia.
Villa ni Talia. So buti successful yung pag-alis natin kanina, hindi tayo nakita ni Mama Let. So andito na yung mga relatives natin. Antayin lang natin iba sila Tita Wing. So libutin natin yung Villa ni Talia. Tara.
So ayan, solo nyo yung uh, space dito. So ayan, medyo basa lang yung mga upuan dahil umulan. So ayan. So pwede kayo mag-standby dito. So ayan guys, uh, relax muna kami ni partner. So <clears throat> nagkandaligaw-ligaw pa kami kanina. Pero kita niyo naman, nakarating naman kami ng maayos. So magre-ready tayo para bukas. So hindi pa kasi namin alam kung paano yung diskarte bukas ng pagsusurprise kay Mama Let. So magluluto pa naman bukas. So papakita namin sa inyo. Ano ba to? Salamin pa ba? <laughs> So ayan, kakain muna kami guys. So mamaya magde-decorate tayo ng mga palamuti para bukas. So ayan, kain tayo. Mga relatives natin.
Say hi. Hi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nandito na mga relatives namin guys. Ayan, anong project mo?
Kahit ang bouquet.
Ayan, nag-ayos siya ng bouquet ng ano yan, money, money flower? Ah, money bouquet.
Money bouquet na may
Ano yung cellphone? Wow, sana all cellphone. <laughs> ten cellphone.
Eh, mamaya mo na galawin yan.
Ano ba? Ghost Park. So may bago cellphone si Mama Let bukas. <laughs> So mamaya dadating pa yung iba naming relatives. So nasa biyahe pa lang. So ayan, kain muna tayo guys. <laughs> Sino yun? Sisha yun? <laughs> Galing ah. <laughs>
Sabi lang sa chapel.
So ayan guys, seven o'clock na ng umaga. So parang alanganin yung uh, oras namin pag-prepare dahil nine padating na sila. So siguro iso-surprise lang talaga. Pero yung pagkain, uh, mamaya pa maluluto. <laughs> Ayan, nagluto si Papa. So Father's Day din pala ngayon. Ayan, happy Father's Day sa Papa ko. <laughs> Ayan. <laughs> Ano yan pa? Yung papaitan? Hmm. Siya, siya, siya ang ano ngayon, ang chef. <laughs> Nakatasa magluto.
Kailangan maganda ako dyan. <laughs>
Pang kare-kare.
Ito po ay para sa kare-kare. Lalagay na po natin ng talong.
<laughs> Pwede ka palang vlogger. <laughs>
Yes. Tapos konting halo-halo.
Ah.
Okay na to.
Okay. <laughs> Sabi okay. Time check, seven forty-seven. So parang alanganin talaga yung alas nuwebe.
Lagay lamesa doon.
<laughs> Alas otso na ng umaga. Pakabutan kami ni Mama Let, nag-ayos pa. Padating na sila guys, si Mama Let. Kailangan na magtago.
Doon sa C C T V o dalaw may limit.
Pwede naman. Pwede naman.
Busy si birthday girl maglaba. <laughs> Hindi niya alam, dito na lahat.
Hindi niya na nasusuot yung mga damit niyang matutino.
eight twenty. Hindi pa tapos magluto. Oh.
Sa, sa lalagpas ng isang buwan na papuntang Luzon o papuntang Gaya-Gaya?
Saan ba to? San Jose, no?
Lalag, oo, papuntang Muson pero doon sa may seven eleven.
Saan na ba kayo?
Sa bahay pa.
Ah, uh, sige mo. Ah, anong oras ba sila pupunta?
Nine daw po.
nine. Oh, hello.
Hello. Um, wala pa yung Grab.
Ah,
Antay pa namin yung Grab.
oh, basta pag malapit na kayo, sabihan nyo kami kasi andito kami sa labas eh. Nagluluto pa eh. Baka mamaya, hindi, hindi kami makapag-ready. Ah, sige, sige.
Nakagayak na si Mama.
Ah, sige.
Okay.
Hmm, ingat.
Okay, bye.
Ayan, malapit na sila guys.
Dali, yung, yung bouquet. Dali na, dito, dito. Dito ka na kung sa likod ni Tita Will.
Talagang tago kong tago.
Saka bubuksan yung ilaw pag andyan na.
Ay, ala, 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 tanggal.
Yung ilaw, ito na kay Kuya Ray.
Saka bubuksan yung ilaw pag andyan na. <clears throat>
Diyan sila? Love, ikaw maghahawak nitong bouquet.
Hindi dapat sabay yung tugtog, di ba?
Love, ikaw na ito.
Happy birthday to you.
Dito pa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wala, nahulog na.
Happy birthday.
Surprise na surprise ba? Happy birthday. Wala kang idea?
Blow the cake na, blow the cake. Happy birthday. Mamaya nandito pa sila.
Dave, Dave, muna Dave.
Ah, Doon ka naman.
Dave, eat muna, eat muna.
Lighter rin mo.
Lighter!
Lagyan mo sa upuan.
Dave, yan lang.
Oh, cellphone yan. Mabasag.
Oh, cellphone na, ha? Baka oh, nahulog na, nahulog na.
Lighter! One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Bawal ang emosyonal.
Oh.
Wish na, wish. Wish.
Blow! Yay! Happy birthday!
Ano, na-surprise ka ba? Na-surprise? Pinag-important namin lagi yan.
Huwag na emotional.
Oo. Oh, birthday mo.
Ayan na naman tayo.
Advance nga lang.
Baka sa ospital tayo pumunta na naman. Birthday, love you. Kami ang nag-set up nito, magkakapatid.
Go, GoPro yan to.
three sixty.
Oh, wag na emotional.
Oh, wag kaiyak.
Oh, pupunta tayo ospital.
Imbis na happy lang.
Tana, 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 tana.
Oh, picturean mo siya nakaupo.
Oh, picture tana dito, yung na.
Tapos yung bouquet.
Ito.
Itong mga ito.
Happy birthday!
Sabi ko nasa, sabi ko nasa na kaya yung mga apo ko, umuwi na yata.
Chat nga daw kay Angge.
Oo. Nasaan na kayo? Sabi ko, kaya umuwi na kayo, hindi tayo. Sabi ko, hindi man lang.
Sabi, sabi ko, wag mo replyan. <laughs> Nag-chat kay Angge.
Hindi ka nagtaka, sarado sila Tebeng.
Oo nga, kanina sa...
Ano naisip mo?
Sabi ko, kala ko nasa palengke kayo. Eh tapos sila Rap, akala ko umuwi na.
Oo, nasa palengke.
Uh,
Ay, thank you.
Oo, may pag
pares balot.
Maraming maraming salamat. Nawa po, mahal na Panginoon, alisin mo po ang aking mga sakit at karamdaman. Nawa po, patuloy po akong gumaling, mahal na Panginoon, para sa kanila. In Jesus' name we pray. Amen.
birthday mga malit.
Sabi ko, nawala ka ako yung apo ko, hindi ko na nakita. Akala ko umuwi na kayo.
<laughs>
Sabi ko, hindi man lang nagpaalam.
Na-surprise ka ba?
Mm, talaga.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam kasi bakit alam na alam nila ang pupuntahan. Sabi lalo na si Kati. Tapos, ano, sabi ko, bakit sa, saan tayo pupunta sa bayan daw? Saan bayan? Kala ko sa Tito Renz. <laughs> Sabi ko, nalampasan na namin ng Tito Renz, wala pa rin.
O, ilang taon ka na ngayon?
seventy-two.
Ah.
<laughs> Sabi ko na, seventy-two na talaga.
<laughs>
Sana, lumawig pa ang buhay ko.
<laughs>